Mga Pinoy M D. Mga Pinoy M D.
Welcome back sa Pinoy M D, mga kapuso. At alam na natin ang ating susunod na topic dahil na-tease na natin kanina.
Mm.
Literally, di ba, ang pagkakaroon ng kissable lips.
Exciting.
<laughs> Di ba, parang may iba kasi mga kapuso natin, parang nagkakaroon sila ng frustration dahil sa kanilang mga lip problems daw, eh parang hanggang fairy tale na lang daw yung mga gusto nilang ma-achieve na makiss daw sila.
Mm. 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 Kasi kasi yung iba kasi diyan ko nangingitim yung lips dahil sa pagsisigarilyo o di kaya masyadong dry, nagka-crack yung, ah, mga lips nila 'no.
Hmm.
So yung oh, siyempre kung babae ka, eh, gusto mong smooth yung lips mo, ma pinkish-pinkish, 'di ba, mga gano'n.
Oo, nagiging rough. Oo. Ganun ba? <laughs> Oo nga.
<laughs>
At uh, ito ho mga kapuso, huwag na natin patagalin. I'm sure, naku, gustong-gusto nyo na hong malaman ang mga sikreto, ha? Ang ating health tips para maging healthy rin ang ating lips.
Mm.
At syempre, bonus na lang ang pagiging kissable, ha?
Oo.
Yan ho ang ating report this morning. Ito na po, panoorin natin.
Isa sa mga nauusong pose kapag nagsiselfie o kumukuha ng litrato ng sarili ang tinatawag na duck face. Sa selfie na ito, pinauusli, pinakakapal at pinalalaki ang itsura ng labi. Tuloy ang lips, animoy mukhang tuka ng pato. Di lang sa picture-taking bida ang ating mga labi. Ginagamit din ito sa tuwing tayo ay kumakain, umiinom, at kapag tayo'y nagsasalita. Kung magpapakita ng emosyon, mababakas din ito sa ating labi. Halos pareho lang ang bumubuo ng ating balat at ang ating mga labi. Kumpara sa balat, mas sensitibo ang mga labi. Mas manipis ang mga layer dito kaya mas madali itong masira o matuklap o kaya'y matuyo.
Wala siyang hair follicles, wala siyang sweat glands, wala rin siyang oil glands. Kung kaya ang ating lips, madalas yan mabilis ma-dry kasi wala siyang sweat and oil glands kumpara sa skin ng ibang bahagi ng ating katawan.
Ang mga laging nakabilad sa araw, mahilig manigarilyo, gumagamit ng mga lipstick at lip gloss na may matapang na kemikal at yung madalas na magbasa ng mga labi gamit ang dila, mas pwedeng magkaroon ng chapped lips. Ang isa sa pinakamadaling tip na pwedeng sundin para di matuyot ang mga labi, laging uminom ng tubig. Pwede ring basain ang lips ng yelo. Dapat din gumamit ng lip balm na may sun protection factor o S P F fifteen kung lalabas ng bahay. At kung gagamit naman ng lipstick o lip gloss, siguraduhin may moisturizer ang mga ito. Mainam din kung maglagay muna ng lip balm sa labi bago i-apply ang lipstick para hindi direktang kumapit ang mga kemikal ng lipstick sa labi. Payo pa ni Doktora Jean, huwag masyadong pagdiskitahan ang inyong mga labi sa tuwing ito'y nagbabalat dahil maaari itong lumala at magkaroon ng impeksyon. Para mapanatiling soft at kissable ang inyong mga labi, pwedeng gumawa ng homemade lip scrub. Paghaluin lang ang kaunting asukal at kaunting vegetable o olive oil sa isang lalagyan. Maaari ring gumamit ng honey o kaya naman ng petroleum jelly. At kapag nakuha na ang malapis na texture, ilagay ito sa inyong mga labi at dahan-dahang ikuskos dito ang mixture.
Pagkatapos ng isang minuto na pagsascrub, banlawan ang inyong mga labi at maglagay ng lip balm. Pwede din kayong gumamit ng malinis na toothbrush upang matanggal ang mga dead skin cells at ma-circulate ang blood flow sa inyong mga labi.
Kahit ilang lipstick ang gamitin ko, maitim pa rin ang labi ko.
Matagal nang may problema ang thirty-five years old na si Bernadette sa kanyang mga labi. Paano kasi? Ang dati niyang mapula at kissable lips, hindi lang naging dry, nangitim pa.
Nung napapadalas na ang pagyoyosi ko tapos, nung di ko namalayan na nangingitim na siya.
Ang pangingitim ng mga labi o dark lips ay isa rin sa mga pangunahing problemang nararanasan sa labi. Dahil manipis ang ating lips at kaunti lang ang taglay na melanin o yung nagbibigay ng kulay sa ating balat, mas mabilis itong mag-absorb ng mga kemikal at mantsa mula sa anumang madampi rito.
Yung paninigarilyo, number one yan, nakikita natin yan. Yung nicotine, nagde-deposit din around the, dun sa skin ng labi, no? Nagko-cause yun ng pangingitim, no? At in a way, parang nasusunog na rin yung labi.
Pero huwag mag-alala, may paraan naman upang maibalik sa dating kulay ang nangitim ng mga labi, ang laser resurfacing. Sa pamamagitan ng laser, sinusunog ang topmost layer ng balat sa labi. At pagkatapos ng tatlong araw, kusang magbabalat ang labi at mare-reveal ang bagong layer nito. Kailangan munang gawin ito ng di bababa sa dalawa o tatlong beses bago makita ang resulta. Pero paalala pa rin ni Doktora Jean, iwasan na ang bisyo, huwag nang manigarilyo. Bawasan din ang pag-inom ng kape, tsaa at mga alcoholic drinks dahil mabilis kumapit ang kulay nito sa ating mga labi, gaya ng nangyayari sa ating mga ngipin. At para naman sa mga gumagamit ng lipstick, ugaliin munang alamin ang alcohol content ng inyong lipstick. Kung masyadong mataas kasi ang alcohol sa lipstick, maaaring isang allergic reaction ng inyong katawan ang pangingitim ng inyong labi. Tuyot man, maitim o manipis, anuman ang pinta sa inyong mga labi, posible naman itong masolusyonan. Laging tandaan, hindi lang ang malalaking parte ng ating mga katawan ang dapat pangalagaan. Kahit ang mga maliliit na bahagi gaya ng ating lips, dapat ding bigyang pansin at huwag pabayaan.